Hello! Micah here again. So, habang nagpapak ako, naisip ko yung sinabi ng kaibigan ko. Naalala ko yung sinabi niya sa akin na kapag ikaw yung, kunyari, for example, foreman ka, kasi sa construction siya eh, wag na wag mo, wag na wag kang tutulong sa mga employee mo o yung mga tao mo. Kasi, kung sakaling magkaroon ng aksidente tapos tumutulong ka, ayun, kasi nandun ka tumutulong ka eh. Parang, hindi mo naman trabaho, tinatrabaho mo. So, ang trabaho mo, stick ka lang sa trabaho mo. Oo, nagmamagandang loob ka. Nandun na tayo sa nagmamagandang loob. Pero, yung focus ng work mo ay iba. Siyempre, may mga expertise tayo. So, this time, tinatry kong maging ano, maging, tawag dito, hindi ko gagawin yung mga trabaho na hindi naka-assign sa akin. Kasi ako, nasa marketing ako, nagpapak ako ng Shopee at saka Lazada. Siyempre, yung lakas ko, tinitipid ko para sa pagpapak ng Shopee at Lazada at saka sa marketing. Doon nakafocus yung aking energy at lakas. So, example, gagawin ko yung mga gawain nila. Yung, let's say, a-assist ako sa kanila, tutulong ako sa kanila. Anong nangyayari? Nauubos yung oras ko na dapat yung time ko na sa pagpapak, nauubos siya, ka-assist sa kanila. And then, let's say, may transaction ako. Instead na ipa-follow up ko si yung mga client ko, o kaya na i-P M ko sila o magpo-post ako ng mga advertisement, hindi ko na nagagawa. You know why? Kasi nag-a-assist ako sa mga kasama ko. So, at this moment, na- na-realize ko na ah, doon ako sa trabaho ko, doon lang ako mag-focus sa trabaho. Kung walang-wala talaga, tutulong ako. Pero hanggat nandiyan sila, hindi ko sila tutulungan kasi gumagaan yung trabaho nila, bumibigat yung trabaho ko. Diba? Yun yung, yun yung inaano ko, ngayon yung na-realize ko ngayon. Kaya yung mga anak ko may trabaho sila. Yung panganay ko, tagahugas ng plato. Yung isa, taga, taga-saing. Ah, tinitiis kong hindi galawin yung trabaho nila. Bakit? For them to be responsible enough na ayusin nila yung trabaho nila. Pero minsan kasi nakikita ko na hindi na nila kaya. Siyempre, nag-aaral yung mga anak ko. Talagang kulang sila ng oras. Minsan ako na gumagawa. Pero minsan talaga, hindi ko talaga ginagawa. Kasi para marunong silang mag-budget ng time nila, marunong silang mag-budget ng energy nila. Kasi ako ngayon, lately, nabu-burnout ako. Sobrang nabu-burnout ako. Sobrang dami ng trabaho ko. So, ang ginagawa ko, tinitiis ko, sinusubukan kong mag-stick kung saan lang yung trabaho ko. Kung ano yung kaya kong gawin at yung kaya kong trabahuin. Kasi sinasabi ko, let the money, sabi nga ng isang F B friend ko dati ha, sabi niya sa akin, Mika, oo, napakasipag mo, pero let your money work for you. Eh, during that time, wala akong money to work for me. Pero ngayon, kahit kakonting money, mayroon na akong money na, na kayang gumawa para sa akin. So, yung mga ganong bagay, lagi ko siya naaalala kapag sobrang pagod ako. Sabi ko, kinikwenta ko yung pagod ko at yung pera ko. Kung yung pera ko ay bibigay ko sa pagod ng iba, matutuwa siya, matutuwa ko, hindi ako ganun kapagod. Pwede ka namang umangat na hindi sobrang pagod at saka nakakatulong ka din sa iba. Kasi, ah, magkakakuha ka ng laborer. So, hindi mo kailangan solohin lahat ng trabaho. Kaya nga sabi nga, trabaho ng trabaho, pagod. So, be, sometimes we need to be wise in every situation na hindi mo lahat sosolohin yung trabaho. Ayun. Tawag po doon, distribution of labor. Naalala ko yung ano, yung, yung kwento na, ah, yung bodyguard niya, pinagsaing niya. So, ang bodyguard, ang responsibility ng bodyguard is to guard yung amo. Eh, si amo, pinagsaing si bodyguard. O, so ano nangyari? Si amo binaril. Kasi nagsaing yung bodyguard. So, yun yung mga work na ano eh, tawag dito. Kung ano yung trabaho mo, trabaho mo, pwede mo pagawa sa iba yung pagsasaing, di ba? Eh, pinagluto niya. So, yun nangyari. Yun yung mga, yung mga, mga bagay na pinag-aaralan ko sa ngayon na tinatry kong, ah, kayanin o subukan yung mga bagay na yun na kaya mo dapat tiisin yung mga trabaho na hindi mo dapat ginagawa for them to learn and for you to, for yourself also, para hindi ka maburnout. Kasi minsan, minsan kasi ako kapag nababurnout, sobrang ang init ng ulo ko. Kaya yun ang iniiwasan ko ngayon, ma, ma, ma sobrang exhausted. Kasi kapag exhausted ka, walang perang papasok sa'yo. Talagang damay-damay lahat. So yun, tipirin mo yung energy mo, yung time mo at lahat. Yun lang for today. Have a nice day. Bye-bye!